Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Star-studded nga ang naganap na premiere night ng GG movie ni Donny at ni Tita Maricel Pangilinan. Sa pagpunta nga ni Belle sa naturang premiere night sa movie ni Donny ay talaga namang maraming mga bula ang kinilig. Lalong-lalo na nga ang pagyakap nga ni Donny dito kay Belle at pagbeso ni Mami Maricel kay sa harap nga ng kamera na talaga namang kahit sa loob ng sinihan ay talagang makikita mo na sobrang sweet nga ni na Donny at Belle. Nakitang-kita nga na nakadantay itong mga kamay ni Donny sa lap nga ni Belle na talaga namang himlay lahat ng mga bablis. At talaga namang pangilinan na itong si Belle at makikita naman dito sa arrangement nga ng kanilang upuan na nasa gitna nga ito ni na Solana at Hana.
It's game time. It's game time.